Gato sa rin ang Subsob Subsob? Ayan lagi Oh, laba ka? Oo Ikaw Sige Sige, sige Para mali mga kaya Puro lang tayo Kwento nga tayo Puro kayo lang eh Pag tayo Gina Para sa kwan One, two, three Bato Bato, bato Pick Oh <laughs> ay, yung matalo. eka <laughs> wala, wonder. talo, talo Yung wala, Trial pa lang yun eh. Ay, yun na kayo ni. Pagbigyan, pagbigyan. Oh, sige, ay, oh, pa oh, sige, sige. Oh. Oh, O sige, sige. Trial. trial ya. O sige, sige, sige. Sige na. na. Seryoso na talaga. Sige na. pa Oh, Bato. 1 2 3. Bato, bato. Pick. Yan. Bato. Tumutok kanya. Oh, sige. Hindi

<laughs> Wala eh, hindi ka marunong eh. Eh! Hey. mo parang kukuha na mo. Ito mo, sa Ito na. marami eh. Ah. Okay. Oh, galingan mo kasi. Nagamabawi na ka nulo ba? ba? <laughs> ano, ano? Hindi ka marunong po? eh. Hindi mo, baka sinadaya ka nun. Okay. ito okay. ah. Okay. Oh. Eh, Okay. Bato, bato, pek! Uh. <laughs> <laughs>

Ano sa akin naman itong ano? Parang ginawang masa na tinapay eh. <laughs> Dati akong masador eh. Sumami ka! Oh. Hindi ka marunong eh! Galing ako si! Bato! Bato! Pek! Sandali, sandali. Parang kayo na ko mapansin ito eh. <laughs> Yung kamay mo kasi lagi nandyan eh. <laughs> oh. Oh. Ay, eh! Oh! Ah! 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 sabi ko Ah!